Magandang araw, mga kaibigan. Ito ang Dreamer at narito tayo sa ating episode tungkol sa nakamamatay ngunit magagamot na adiksyon, paninigarilyo, ang mabagal na pagpapatiwakal. Pag-uusapan natin ang isang mahalagang usapin na nakakaapekto at sumisira sa buhay ng milyon-milyong tao sa buong mundo, ang panganib ng paninigarilyo at ang mga epektibong paraan para tumigil. Nasaksihan ko mismo ang nakasisirang epekto ng paninigarilyo sa kalusugan ng tao. Isa ito sa mga pangunahing sanhi ng kamatayan na maiwasan at hindi lang ang naninigarilyo ang apektado. Ang second-hand smoke ay nagdudulot din ng malubhang panganib sa mga taong nakapaligid sa kanila. Ngunit may pag-asa, posibleng tumigil sa paninigarilyo at napakarami ng benepisyo nito. Sa video na ito, tutuklasin natin ang mga nakatagong panganib sa bawat stick ng sigarilyo at tatalakayin kung paano mo makalas sa nakakapinsalang adiksyon na ito. Isipin mo ang iyong mga baga na parang pinong puno na may mga sanga na parang mga daanan ng hangin na nagdadala ng oxygen sa iyong katawan. Ngayon, isipin mo ang usok, isang maitim at nakalalasong ulap na bumabalot sa mga punong iyon at pinapahiran sila ng alkitran at mga nakakapinsalang kemikal. Yan ang nangyayari sa bawat paghithit mo. Ang paninigarilyo ay nagpapaalab at nagdudulot ng pangangati sa lining ng iyong mga baga na nagiging sanhi ng patuloy na pag-ubo at nahihirapang huminga. Sa paglipas ng panahon, ang pinsalang ito ay humahantong sa malubhang sakit sa baga. Isa sa mga pinakamalubha ay ang Chronic Obstructive Pulmonary Disease o COPD. Ito ay isang termino para sa mga sakit tulad ng emphysema at chronic bronchitis na unti-unting nagpapahirap sa paghinga. Sinisira ng emphysema ang mga air sacs sa iyong mga baga, ang maliliit na lobo na responsible sa pagpapalitan ng oxygen. Isipin mo na nawawala ang kanilang elasticity, hindi na kayang mapalobo at ma-deflate ng maayos. Hirap ka na huminga, bawat paghinga ay isang pakikibaka. Ang chronic bronchitis naman ay nagdudulot ng pamamaga at pagdami ng mucus sa bronchial tubes, ang mga daanan ng hangin patungo sa iyong mga baga. Parang humihinga ka sa isang straw na barado ng makapal at malagkit na plema. Hindi lang dyan natatapos ang pinsala. Ang paninigarilyo ay nagpapataas din ng iyong panganib na magkaroon ng pneumonia, isang malubhang impeksyon sa baga na maaring makamatay, lalo na sa mga may mahinang resistensya. At huwag nating kalimutan ang kanser sa baga, ang isa sa mga nangungunang sanhi ng pagkamatay na may kinalaman sa kanser sa buong mundo. Ang paninigarilyo ang responsable sa karamihan ng mga kaso ng kanser sa baga. Ang punto ay ito, ang paninigarilyo ay unti-unting sumasakal sa iyong mga baga, ninanakaw ang iyong kakayahang humingang maluwag at mamuhay ng lubusan.
Maaring iniisip mo na ang iyong mga baga lang ang apektado ng paninigarilyo, pero mag-isip ka ulit. Ito ay direktang atake sa iyong puso, ang makina na nagpapanatili sa iyong buhay. Isipin mo ang iyong mga ugat, ang mga mahalagang daanan na nagdadala ng dugo sa buong katawan mo na nababara at naninikip. Yan mismo ang ginagawa ng paninigarilyo. Ang mga chemical sa usok ng sigarilyo ay sumisira sa lining ng iyong mga ugat na nagpapahintulot sa plaque, isang malagkit na sangkap na gawa sa taba, cholesterol at iba pang mga sangkap na mabuo. Ang prosesong ito na tinatawag na atherosclerosis ay naghigpit sa daloy ng dugo at nagpapataas ng iyong panganib na magkaroon ng sakit sa puso. Ang alta presyon o hypertension ay isa pang panganib. Ang paninigarilyo ay naglalabas ng mga sangkap na nagpapasikip sa iyong mga daluyan ng dugo na nagpipilit sa iyong puso na magtrabaho ng mas mahirap upang magbomba ng dugo. Ang patuloy na pagod na ito sa iyong puso ay maaring humantong sa atake sa puso at stroke. Ang atake sa puso ay nangyayari kapag ang daloy ng dugo sa isang bahagi ng iyong puso ay naharangan, kadalasan ng isang namuong dugo sa isang makitid na ugat. Nang walang dugo na mayaman sa oxygen, ang kalamnan ng puso ay nagsisimulang mamatay. Katulad nito, ang stroke ay nangyayari kapag ang daloy ng dugo sa isang bahagi ng iyong utak ay naantala, alin man sa pamamagitan ng isang namuong dugo o isang pumutok na daluyan ng dugo. Ang mga selula ng utak na pinagkaitan ng oxygen at nutrients ay maaring mamatay, na humahantong sa permanenteng pinsala sa utak. Ang paninigarilyo ay nagpapataas din ng iyong panganib na magkaroon ng peripheral artery disease, kung saan ang plaque buildup ay nagpapakipot ng mga ugat sa iyong mga paa, lalo na sa iyong mga binti. Ito ay maaaring magdulot ng pananakit, pamamanhid, at maaari pang humantong sa amputation sa malalang mga kaso. Ang katotohanan ay, ang paninigarilyo ay hindi lamang nakakasira ng iyong puso sa matalinghagang paraan. Maaari nitong literal na sirain ang iyong puso na humahantong sa mga nakamamatay na cardiovascular events. Ay. Napag-usapan na natin ang baga at puso, ngunit ang malungkot na katotohanan ay ang paninigarilyo ay nagdudulot ng pinsala sa iyong buong katawan na nagpapataas ng iyong panganib sa iba't ibang kanser. Simulan natin sa kanser sa baga, ang pinakakaraniwang sakit na uugnay sa paninigarilyo. Ang alkitran at libu-libong kemikal sa usok ng sigarilyo ay direktang pumipinsala sa DNA sa mga selula ng iyong baga na nagiging sanhi ng kanilang paglaki ng hindi makontrol at bumubuo ng mga tumor. Ngunit hindi lang diyan natatapos. Ang paninigarilyo ay nagpapataas din ng iyong panganib na magkaroon ng kanser sa iyong bibig, lalamunan, esophagus, pantog, pancreas, bato, cervix, at maging sa iyong dugo. Isipin ang sakit at pagdurusa na nauugnay sa mga kanser na ito, ang mga operasyon, chemotherapy, radiation, at ang emosyonal na epekto nito sa iyo at sa iyong mga mahal sa buhay. Hindi maikakaila ang ugnayan sa pagitan ng paninigarilyo at kanser.
Kung mas marami kang naninigarilyo at mas matagal mo itong ginagawa, mas mataas ang iyong panganib. Parang naglalaro ka ng Russian roulette sa iyong kalusugan. Bawat paghitit ay naglalapit sa iyo sa isang posibleng nakamamatay na resulta. Hindi lang din ito tungkol sa naninigarilyo. Ang second-hand smoke, ang usok na nalalanghap ng mga hindi naninigarilyo sa paligid mo, ay naglalaman ng marami sa parehong mga chemical na nagdudulot ng kanser. Ang mga batang nalantad sa second-hand smoke ay mas nanganganib na magkaroon ng impeksyon sa tainga, hika, at mga sakit sa paghinga. Malinaw ang ebidensya, ang paninigarilyo ay isang nangungunang sanhi ng pagkamatay na maiiwasan sa buong mundo. Sa pamamagitan ng pagtigil sa paninigarilyo, lubos mong mababawasan ang iyong panganib at popoprotektahan mo ang iyong sarili at ang mga tao sa paligid mo mula sa mapaminsalang sakit na ito. Kabanata 4, Paninigarilyo, Pagsabotahe sa depensa ng iyong katawan. Ang iyong immune system ang natural na depensa ng iyong katawan na lumalaban sa mga impeksyon at pinapanatili kang malusog. Ngunit ang paninigarilyo ay nagpapahina sa iyong immune response na nag-iiwan sa iyong mahina sa maraming sakit. Isipin ang iyong mga immune cells, ang matatapang na sundalo na lumalaban sa mga nakakapinsalang mananakop na patuloy na binobomba ng mga nakalalasong kemikal mula sa usok ng sigarilyo. Sa paglipas ng panahon, sila ay nagiging hindi gaanong epektibo, ang kanilang kakayahang labanan ang mga impeksyon ay humihina. Ang paninigarilyo ay sumisira sa pinong lining ng iyong respiratory system na ginagawang mas madali para sa bakterya at mga virus na makapasok sa iyong katawan. Ito ay nagpapataas ng iyong posibilidad na magkaroon ng sipon, trangkaso at iba pang impeksyon sa paghinga. Pinipigilan din nito ang kakayahan ng iyong katawan na magpagaling ng mga sugat. Ang nikotina sa mga sigarilyo ay nagpapasikip sa mga daluyan ng dugo na nagpapababa ng daloy ng dugo at paghahatid ng oxygen sa mga nasugatang tissue na nagpapabagal sa proseso ng paggaling. Bukod dito, ang paninigarilyo ay nakakagambala sa balanse ng iyong immune system na ginagawang mas malamang na mag-overreact sa mga hindi nakakapinsalang sangkap na humahantong sa mga allergy at autoimmune disease. Isipin ang iyong immune system bilang isang kalasag na nagpoprotekta sa iyo mula sa kapahamakan. Ang paninigarilyo ay nagpapahina sa kalasag na iyon na nag-iiwan sa iyong nakalantad at mahina sa iba't ibang problema sa kalusugan. Ang pagsisimula ng pamilya ay isang maganda at natural na bahagi ng buhay. Ngunit ang paninigarilyo ay maaring magdulot ng problema sa mga planong iyon na nakakaapekto sa kalusugan ng reproduktibo ng lalaki at babae. Para sa mga lalaki, ang paninigarilyo ay maaring makapinsala sa sperm DNA na nagpapababa ng bilang ng sperm at motility na nagpapahirap sa pagbubuntis.
Maaari rin itong magambag sa erectile dysfunction na nagdudulot ng karagdagang stress sa sitwasyon. Ang mga babaeng naninigarilyo ay mas nanganganib sa infertility, ectopic pregnancy, miscarriage, at premature birth. Ang paninigarilyo habang nagbubuntis ay naglalantad sa lumalaking sanggol sa mga nakakapinsalang kemikal na humahantong sa mababang timbang ng kapanganakan, mga problema sa pag-unlad at maging sa stillbirth. Isipin ang sakit ng paghihirap na magbuntis, ang sakit ng mga komplikasyon sa pagbubuntis o ang nakapipinsalang pagkawala ng isang anak dahil sa mga isyu na may kaugnayan sa paninigarilyo. Hindi lang din ito tungkol sa naninigarilyo. Ang pagkakalantad sa second-hand smoke ay maaari ring magkaroon ng negatibong epekto sa fertility at mga resulta ng pagbubuntis. Kung nagpaplano kang magsimula ng pamilya o kasalukuyang buntis, ang pagtigil sa paninigarilyo ay isa sa mga pinakamagandang regalo na maibibigay mo sa iyong sarili at sa iyong magiging mga anak. Lahat tayo ay nagnanais na magkaroon ng mas maraming oras, ngunit ang paninigarilyo ay literal na nagnanakaw ng mga taon mula sa iyong buhay. Sa karaniwan, ang mga naninigarilyo ay namamatay ng 10 taon na mas maaga kaysa sa mga hindi naninigarilyo. Isipin ang isang buhay na pinaikli, mga hindi nasaksihang milestone, at mahalagang sandali na ninakaw ng isang ugali na maiiwasan. Ang paninigarilyo ay sumisira sa iyong mga organo at nagpapataas ng iyong panganib sa mga nakamamatay na sakit na nag-aalis sa iyo ng mas mahaba at malusog na kinabukasan. Ang mga karagdagang taon na iyon ay maaring gugulin sa pagtangkilik sa oras kasama ang mga mahal sa buhay, pagtupad sa mga hilig, o simpleng pagsavor sa mga simpleng kasiyahan sa buhay. Ang pagtigil sa paninigarilyo anuman ang iyong edad ay maaring magdagdag ng mga taon pabalik sa iyong life expectancy. Hindi pa huli ang lahat para umani ng mga benepisyo ng isang buhay na walang usok. Huwag mong hayaang kontrolin ng paninigarilyo ang iyong kapalaran. Pangalagaan ang iyong kalusugan at bawiin ang iyong oras. Nakafocus tayo sa direktang epekto ng paninigarilyo sa naninigarilyo, ngunit mahalagang tandaan na ang second-hand smoke ay nagdudulot ng malubhang panganib sa kalusugan ng mga tao sa paligid mo. Isipin na nalalantad ka sa parehong mga nakakapinsalang kemikal tulad ng naninigarilyo, nalalanghap ang kanilang mga nakalalasong usok ng walang pahintulot. Ang second-hand smoke ay naglalaman ng mahigit 7,000 kemikal, kabilang ang hindi bababa sa 69 na kilalang nagdudulot ng kanser. Ang mga bata ay partikular na mahina sa mga epekto ng second-hand smoke.
Ang kanilang mga baga ay umuunlad pa lamang, at ang pagkakalantad ay maaring humantong sa hika, impeksyon sa tainga, mga sakit sa paghinga, at maging ang sudden infant death syndrome o SIDS. Ang mga nasa hustong gulang na nalantad sa secondhand smoke ay mas nanganganib sa kanser sa baga, sakit sa puso, stroke, at iba pang malulubhang problema sa kalusugan. Ang paglikha ng smoke-free environment sa bahay at sa iyong sasakyan ay mahalaga upang maprotektahan ang iyong mga mahal sa buhay mula sa mga panganib ng secondhand smoke. Tandaan, ang iyong pagpili na manigarilyo ay hindi lamang nakakaapekto sa iyo, nakakaapekto ito sa lahat ng tao sa paligid mo. Ang pagtigil sa panigarilyo ay mahirap, ngunit ito ang isa sa mga mahusay na desisyon na magagawa mo para sa iyong kalusugan. Mula sa pagbabalik ng kontrol sa iyong mga baga at puso, hanggang sa pagbawas ng iyong panganib sa kanser at pagdaragdag ng mga taon sa iyong buhay, hindi maikakaila ang mga benepisyo. Tandaan, hindi mo kailangang dumaan dito ng mag-isa. May mga mapagkukunan na magagamit upang matulungan kang tumigil, kabilang ang counseling, mga grupo ng suporta at mga gamot. Abangan ang aming susunod na video kung saan tatalakayin namin ang mga epektibong diskarte upang tuluyang tumigil sa paninigarilyo. Huwag kalimutang mag-subscribe upang suportahan ang aming channel at para sa higit pang mga tip sa kalusugan. Ito ang Dreamer nagsasabing, itigil ang paninigarilyo, kundi ang sigarilyo ang titigil sa iyo. Kapayapaan at pagmamahal sa lahat.